Saglit lang, dito ka lang kasi wala pa tayong
Kailan ka lang dyan, yung pera mo mamaya. Magbarya ka lang kami. Yay! Yay! Tatlo! Tatlo. Mga bata, tatlo. Doon ka dito, Balong, dito ka. Apat na sila, dito.
Oh, apat, apat na.
Dito. Palitan mo yung tsinelas na ginagamit. Lima na sila, lima. Thank you. Lahat kayo nakatira dito.
Lahat ng nakakuha dito, ha? Dito, ha?
Dito. Oo, dyan na kayo. Sige, sige. Wala, pati sa taas. Tama mo yung lata. Ulitin mo, ulitin mo. Ay, kakabsat. Ay! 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 Ang dami na nila. Sige, sige, tira mo na. Tira mo, tira. Ulitin mo. Ulitin mo. Pwede makatira na. Ah! Malapitin mo na. Ulitin mo, kamo. Ulitin mo yan. Ne, ulitin mo yung isa.
Lakaman ni Joy. Yan. Yan. Patay yung isa, ah.
6, 8, 10, 12. Tatlo pa, tatlo.
Ayan na, yung bata pa. Ay! Lapitan mo na! Lapitan mo na, oh. Lapitan mo pa! <laughs> Sige na, sige na, okay na. Bigyan mo na lang. Eh, bigyan mo na lang. Ano? <laughs> Sige, tumbahin mo na. Six. Galawin mo na. Galawin na lang niya. Sige na, bigyan mo na. Bilis, bilis!
Yan.
<laughs> Kasali pati na. <laughs> Okay na?
Okay na.
Video ka pa? Ayun, ang dami na 5 minutes. I-cut mo na lang. Pila! <laughs> Tatlong bata. Ano siya? 500 ako.
So yun, 15 na bata. Bibigay na tayo. Sa'yo.
20! <laughs> Ang dami nila.
Sa'yo. Sa'yo.
Ano, bigyan mo.
Oo, balong, balong eh.
Oo. Oh, thank you, sabi niyo. <laughs>
Thank you kayo. Thank you.